Ay, may nadadaanan na pala ron. Yawa, di atay. <laughs> Ah, sayang. Nakalibre pa sana tayo. <laughs> Ang inis yan. Gaalangan ka, Brad. Pwede naman na. Wag lang, wag ka lang talaga sasabit. Ah. Oh my God, oh my God, mataas, mataas. <laughs> Ayos ng tricycle na to, kamote. So, nagsasanay lang ako, Rudy's. Ang tagal ko hindi nakapagbiyahe, hindi, ang tagal ko hindi nakapag-ride. Hindi na ako marunong magmotor. Sabi na one way, dito din dadaan. Sana pala lumusot na ako dun sa ano. Sana pala lumusot na ako dun sa dulo. Oo nga no, ba't di pa nila dun padaanin direkta? Para dire-diretso lang yung biyahe din eh. Sa salubong din sa ano, papuntang Guiguinto. Bobo rin ng mga nag-i-enforce eh. Sana maging legal na yung Mio sa N L E X eh, no? Kahit sa gilid lang sila. Sana maging legal katulad sa ibang bansa.
Palagyan lang ng R F, R F, R, ah, R F. <laughs> Palagyan lang ng R F I D to eh. Itong mga Mio na to. Pwede na. Pagka talaga may gagawin dito sa may tabang eh, nagiging exclusive ang N L E X para sa lower C Cs eh. <laughs> Pero sana kahit walang ginagawa, exclusive. Kasi may ibang ano kasi da, may ibang daan kasi sa N L E X na pa-shortcut na. Yung hindi mo na kailangan mag MacArthur. Tulad, tulad dun sa papuntang arena. May daan din nun sa N L E X eh. Oh, naghabol niya aso. May sakay. So ayun lang, Rudies. <laughs> Nagsasanay lang talaga ulit ako para mabatak ulit yung aking katawan.